Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon na 22 ng Pebrero, ipinagdiriwang natin si San Maximiano ng Ravena. Kamusta? Si San Maximiano ng Ravena ay isang obispo sa ika-6 na siglo at pinararangalan bilang santo sa simbahang Katoliko. Si Maximiano ay ipinanganak sa Ravenna, Italia, bandang dulo ng ikalimang siglo. Siya ay naging obispo ng Ravenna mga bandang 546. Sa panahon ng kanyang pagiging obispo, ipinakita niya ang malaking debosyon sa kanyang mga kababayan at masigasig na nagtrabaho upang itaguyod ang Kristiyanong pananampalataya sa rehiyon. Isa sa pinakapansinin na mga tagumpay ni Maximiano ay ang pagtatayo ng Basilika ng San Vitale sa Ravenna, isang obra maestra ng arkitekturang Kristiyano at isang mahalagang lugar ng pagpaparangal. Naglaan siya ng maraming pagsisikap upang gawing maganda ang basilikang ito at upang palawakin ang pananampalatayang Kristiyano sa rehiyon. Namatay si Maximiano noong Pebrero 22, 556 at kinilala bilang santo dahil sa kanyang kabutihan, debosyon sa pastol, at impluwensya sa pagpapalaganap ng Kristyanismo sa rehiyon ng Ravenna. Narito ang isang dasal na ihinandog kay San Maximiano ng Ravenna. O makapangyarihang Diyos, na binasbasan mo ang iyong simbahan sa buhay at patotoo ni San Maximiano ng Ravenna, bigyan mo kami ng biyaya na tularan ang kanyang matinding pananampalataya at debosyon sa iyo. Naway ang kanyang halimbawa ng walang kakupas-kupas na paglilingkod at pagmamahal sa iyo ay magbigay inspirasyon sa aming mga puso na sundan ang landas ng kabanalan. Sa pamamagitan ng kanyang panalangin, bigyan mo kami ng mga biyayang kailangan namin upang mabuhay ayon sa iyong kalooban at magpakalat ng iyong pag-ibig sa mundo. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Margarita ng Cortona. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.